Hello guys! Kumunta, kumusta kayo dyan? Pasensya na, medyo uh, malat-malat pa ang boses ko. Punta ako dito sa garden namin. Kasi ano, para pakita ko sa inyo yung aming garden. Kasi tag-araw ngayon, may mga flowers na naman ang aming mga flowers dito na tinanim namin mag-asawa. Medyo, ayan. Ayan siya. Ang dami pa din gawain. Ginagawa kasi namin farm dito para makalibre na kami ng pagkain kasi mahal na ang lahat. Meron dito mga tanim na kala mo flowers lang siya, pero pwede mong kainin, edible siya. Gaya nitong eto guys. Ayan, uh, uh, dark lilac yata to. Bali yan, pwede siya gawing syrup. Ito, bali ilala, i, parang ilalaga mo siya, tapos pwede mo na siyang yung maging syrup siya. Ilalaga mo, tapos aalisin mo to. Tapos maging parang, basta i-boil mo lang siya. Tapos pag makulay purple na yung tubig niya, sasalain nyo na guys. Tapos maging syrup na siya. Masarap siya guys. Bali, pang three years na tong na to na namulaklak ngayong taon. Ayan, ang laki na siya oh. Biglang lumaki this, uh, this year. Kaya, ayan, maglalaga na ako soon yan. Gagawin kong syrup. Tapos, pwede nyo lagay sa halo-halo yung syrup niya. O kaya sa tea o sa kape nyo. Masarap guys. Kung meron kayong dark lilac, ayan. Ayan siya. Oh. Masarap guys. Para siyang ano, yung masarap na syrup guys. Kaya magtatanim pa ako kami dito ng pwedeng kainin. Yung mga puno kasi namin, wala, nasira ng bagyo. Kaya ayun. Uh, basta pasensya na kayo sa boses ko. Medyo malat pa kasi inubo, inubo sipon ako sa sobrang init, lamig. Iba-iba yung climate change dito sa Washington State. Ayan, yung mga flowers.
Yan o, nagkakaroon na ng leaves ang mga plants namin. Yung iba kasi nawawalan ng leaves pagka taglamig na guys. Ngayon, tag-araw na naman. Ayan. May ano na siya. May leaves na ulit ang mga roses. Marami ditong roses. Tsaka basta iba't ibang roses. Tsaka iba't ibang pananim. Ayan. Ito po, tulips yan. Tulips. May yellow, may red, pink. May yellow, pink. Tapos, may red tulips. Iba-iba. Tapos, yung iba ito, may mga, hindi ko nga iba yung, nalimutan ko na yung ibang pangalan ng flowers dito. Pero, ah, hahanapin ko online kung anong tawag dyan. Basta ito, ayan. Dark lilac siya. Ang laki niya na guys. Matangkad pa sa akin. Nung nabili namin yan, maliit lang siya. Tatlong dangkal. Ngayon, ayan, matangkad pa sa akin. Eh, five five ang taas ko. Ayan. Mas matangkad pa sa akin. six, six two siguro tangkad nito. Ng dark lilac ko na yan. Tapos ito, ewan ko kung ano to. Nalimutan ko. Basta guys, ayan, may mga tinanim kami dito na pwedeng kainin. <clears throat> Pwedeng syrup. Ayan siya. Hindi ko pa guys nagawa yung aking bakod kasi nga nagkasakit ako tsaka wala. Hirap ng pera ngayon guys dito. <clears throat> Kaya hanap pa ng ano, pagkakakitaan. Kaya di pa tapos yung bakod ko din guys. So, ano na yan? Two years and a half na yung bakod ko na yan. Magtatatlong taon na, hindi ko pa natapos. Kasi guys, ano, marami kaming tinutulungan sa Pilipinas. At saka dito rin guys, hindi naman kami mayaman pero tumutulong kami kasi life is too short guys. Maigi tumutulong-tulong habang buhay pa tayo. Kahit papaano makatulong sa Pilipinas, makatulong dito sa, ah, ibang bansa, kahit maliliit na bagay guys. Nakakatulong kahit may utang din kami. <laughs> Nakakatulong pa kahit papaano. Gaya ng sabi ko, life is too short. Kung makakatulong tayo sa ating pamilya, kung kaya natin, kahit papano, magtulong-tulong.
Sorry guys, naputol yung message ko yata dito sa video ko kasi nag-warning lobat na tong aking tablet. Madali na ma malobat tong aking tablet. Ito nga pala guys, ito yung aking ano, apple tree. Hindi na siya lumaki-laki kasi nga yung delubyo na hangin, pinutol ng delubyo na hangin tong aking apple tree. Yung iba kong apple tree, hindi naman nag-survive. Ewan ko, mabato kasi dito sa aming lugar. Pero yun nga, yung mga dirt dito, binili nga lang. Paunti-unti, yung iba bigay. <clears throat> Kaya, tapos itong ibang flowers din dito, yung iba yan, mga nabili ng ano, ng ang tawag dito, sale. Ito nga, ayan, pwede mo siyang putulin, tapos itanim mo siya. Magputol ka lang ng sanga niyan, pwede mong itanim. Na madali lang siyang mag, ano, mabuhay. Kaya ayan, nalimutan kong tawag dito. Red bushes yata tawag dyan. <clears throat> Tapos itong, ayan yung kanap pine tree na yan. Ewan ko din kung anong tawag dyan. Ang tagal na namin yan tinanim. two thousand nine pa yan tinanim. Hindi pa rin siya malaki. Pero okay lang guys. Maganda siya, diba? Ito, rose, rose yan guys. Roses. Namatay na yung mga mint ko dito. Sana, ano, makabili pa ako ng mint para ano, may mint ulit. Kasi pag may mint, ano siya, yung mga bugs, yung mga bugs parang hindi nag-i-stay sa flowers. Siguro ayaw nila ng amoy ng mint. Kaya, ayun. Eto, ayan nga yung dark lilac. Gagawin ko yan syrup soon. Pag medyo buka-buka na tong flowers, yan, pwede na siya. Ayan siya. Itong iba, oh, ayan oh, nakabukas na yung flowers niya. Ah, kaso, naiinitan masyado. Yung ibang bukas na, ano, pipitasin ko yan, baka bukas. Gagawin kong syrup para sa kape. Pag may halo-halo minsan, sa kape, masarap ilagay siya guys, yung syrup.
O sige guys, ano, wala pa ako masyadong boses. Uh, kumusta sa inyo dyan sa Pilipinas? Uh, soon, mamimigay nga pala ako sa ano, sa ibang tao niyang ano, ng clip pan kasi sobrang init pala sa Pilipinas. Bali, ano, pipili na ako ng mabigyan ko ng clip pan. Baka next week. Ano, hintay pa ako ng sahod. Sahod. <laughs> May konting sobra, sobra sa budget. Kaya, ano, mamili ako ng, magpapabili ako guys ng clip pan kasi ang init-init daw sa Pilipinas. Kaya yung iba na kilala ko na ano, medyo hindi nila kaya bumili ng clip pan, bibili ako guys para mabigyan ko yung mga kilala ko na yun nga, wala silang clip pan. Ang init sa Pilipinas guys. Sobrang init daw ngayon. Kaya mag-ingat kayo dyan sa Pilipinas at sa mga ibang may init na lugar. Inom po tayo ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. At saka po ano, magtulong-tulungan po tayo kung kaya nating tumulong sa ating kapwa. <coughs> Sorry na, ah, na ahem-ahem ako dito. <coughs> Kasi ano, na-allergic po ako sa mga dust ng puno. Kaya ito medyo, buti nga, thank God, ano, nawala na yung ubo-ubo ko na ano talaga, masakit yung lalamunan. Ngayon, gumagaling-galing na, kaya pwede na ulit na mag-videos na may, may boses kahit papano. O sige po, sa mga ano dyan, sa mga pwedeng makatulong-tulong, tumulong tayo sa ating kapwa. Ano, life is too short para ano, masarap po magpasaya ng tao sa mga taong uh, hindi po kaya talaga bumili ng bigas o ng clip pan. Uh, makatulong tayo kahit papano po. Uh, sige po, sana may mag-subscribe and likes and view dito. Thank you so much sa mga nag-subscribe at hindi pa. Thank you din sa mga nanonood. Uh, kung hindi pa kayo nag-subscribe, baka gusto nyo mag-subscribe. O sige po, thank you sa lahat. At pasensya na at mamalat pa yung boses ni Madam Dolores. Uh, mag-isa na naman ako dito sa aming bahay. Pero may pusa naman ako, kaya enjoy pa rin. Nasa work si Honey Bibi today. Maghapon, mag-work-work daw siya.
Uh, sige. Salamat sa inyong lahat. Enjoy tingnan ng mga flowers ko dito. Flowers namin mag-asawa na kami lang nagtatanim at naglilinis ng aming bakuran. Hindi po kami nagpapalinis ng bakuran uh, ng matagal na. Bali, tatlong beses lang sa buong buhay ko dito, nagpalinis ako ng cut grass kasi nung palipat kami noon, na-ship na lahat ng gamit. Ayun, nagpa-cut ako ng grass uh, three times, pero hindi na naulit-ulit. Uh, matagal na yun, siguro mga eight years na rin. Kami-kami lang mag-asawa naglilinis dito sa aming lupain. Uh, nagbabayad pa rin kami dito ng mortgage, buwan-buwan. Basta nakakabayad kami ng mortgage. Tapos yun, tipid-tipid sa kung ano matitipid at nakakatulong pa rin sa Pilipinas kahit may utang. <laughs> Basta binabayaran buwan-buwan. Soon, makabayad na ako ng, ng utang. Kasi nga po, bayaran na naman ang tax. Ang mahal po ng tax dito sa Amerika. Sana babaan naman nila ang tax kasi sobrang mahal po ng tax dito. O sige po sa inyong lahat. Kumusta sa inyong lahat dyan? Salamat sa mga nag-subscribe at sa hindi pa, mag-subscribe sana kayo. Sana po. <clears throat> Sige po, ito po si Dolores. Uh, ingat-ingat po tayong lahat dyan. Ingat po sa mainit na panahon ngayon sa Pilipinas at sa iba pang lugar. Ingat po tayo at magdasal. Okay po, bye-bye for now.